Welcome to my vlog!
Diyan naman meron din.
Oh, dali, video mo ko.
Meron din naman dyan.
Magpuputi tayo ng kalamansi, di ba? Liit lang sa inyong paningin, pero may aanihin. Oh, ayan. Di ba lumabas pa ako dun sa ano. Mag-aani kami kasi gawa ng magpapansit kami later. Pero, wag muna dito kasi medyo maliit pa yan. Saan tayo kukuha? Dito. Saan? Ayan, oh, look, may rambutan. Oh, our rambutan, ang lalaki na may mga bunga na, oh. Ayan, next. Saan ba?
Yan, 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 yung kabilang yan. May mga bunga malalaki.
Ito?
Ito, ito, ito. Yan, yan.
Ayun, lalaki.
Kaya nga. Dilaw na nga iba eh. Kasi hindi ko nga maibaba.
Malalaki pala to. Ay,
Ayun, sa taas, ang laki.
hindi kaya.
Kaya naman siguro. Di mo pinakandulong ko anin mo.
Hawakan mo muna to. I-video mo ako.
Kaya nga.
Mapuputol.
Di, ayun, ang laki oh.
Mapuputol to.
Yung pinakandulo, anin mo. Oh, hindi mo puputol yan.
Mapuputol.
Utay-utayin mo. Ayan, nakuha mo na yung dulo.
Video mo ba ako?
Oo, ayan. Yun, kunti na lang. Nakuha mo na ibabaw. Ayan, ang dami lalaki.
Nasaan?
Ayan, dalawa yung malalaki na nasa ibabaw ng kamay mo. Saka yan, oh.
Ay! Para ng dalandan to ah. Oh, laki oh. Parang dalandan.
Yung isa pa, meron pa. Yung sa pinakaibabaw. Nakita mo na?
Ito pa.
Ayan.
Meron pa. Oh, dali pa. Meron pa ba?
May nakita pa ako dyan ah. Saan ba yan? Tingnan sa likod, sa may parte ng likod, meron. Ayun, sa ibabaw. Malaki din. Ayun. Ayun oh. Nakita mo?
Eh, mapuputol kasi pagka...
Yang, hindi yan, yung isang sanga yata, hindi yan.
Ito ah.
Ayan ba? Ay, sige.
Ayun oh.
Baka yung kalamansi ano. <laughs>
Tingnan mo dyan.
Ayun, dilaw na. Ayun, malo.
Sa kabila.
Kabila, yung isa, ayun.
Doon.
Oo, yan. Nakita mo, ayun, dilaw. Yan, sa isang sanga na yan. Ayan. Ayan, dilaw. Ayan. <laughs> Ayan, dilaw na sa ibabaw.
Saan? Eh, kaya nga, ako nga ang videohan mo.
Yung kabila sanga, hindi yan.
Alin? Ayun.
Ayan oh, kulay dilaw. Yan.
Grabe yung kalamansi ito.
Meron pa isa doon sa dulo, kabila eh.
<laughs> Oh.
<laughs>
Grabe yung lalaki ng kalamansi, oh. Ang dami na namin naputi doon. <laughs> Kita naman ba ako?
Ano, kukunin mo yung iba?
Kahirap mo naman ah. Ito naman yung aming rambutan. Kita niyo ba yung mga bunga ng rambutan namin? Oh. Ayan. Ang dami, oh. Magkakatabing puno, oh. May mga bunga lahat. Soon. Ito naman ang ating puputin. Tingnan niyo naman yung rambutan namin, oh. Kung gaano kaano sa lupa, oh. Oh, hanggang tuhod ko lang yan, oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh, hanggang bewang, ang daming bunga, oh. Daming bunga ng rambutan. Ayun.